Hello! Good day! We're late. Andito kami sa Central. Punta kami ng Worldwide kasi bibili kami ng medicine ni Mister Ling. See, look. Tingnan mo yung old woman. It's, nandyan yan nung, nung COVID. Wala siyang mask until now. Buhay pa siya. Oh, see? See? Hanggang ngayon, buhay pa siya. Natutulog lang dyan sa daan-daan. Matibay siya talaga. Hanggang ngayon, matibay. See? Super tibay ng kahoy. <laughs> Hanggang ngayon, buhay pa since COVID. Dito lang sa kalsa-kalsada nakaupo. Halos hindi siya nagmamask. Hanggang ngayon, buhay pa siya. So, this one. Hello, shout out Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, all the rest of the team Kalingap partners. Yan. Bye! And don't forget Ate Dol channel. Bye-bye!